Ah, magandang araw po sa lahat. Ah, may tatanungin lang po tayo. May kunting katanungan lang po tayo sa isang tao kung masasagot ba niya. What the fuck? Anong kune, ano yung kinakulikot mo diyan?
Yung carburetor pan, lagyan ko ng rotator para iwas sa putik.
Bakit? Ganda ng motor mo, parang ano ah, parang ghost, ghost rider ah.
Para ng flarings.
<laughs> Saan mo ilalagay yan?
Paparap ko dito.
Ah, dyan.
Kaya sa kabila.
Hmm. Hayaan mo, pag yumaman tayo, bibili tayo ng motor na hindi ganyan. Yung pwedeng pang pang expressway ba?
<laughs> Big bite.
Oo.
Ayaw umiikot ah. Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! <laughs>
Charan!